Hello po, kumusta po kayo? Nandito na naman po ako sa inyong harapan para makipagkwentuhan. <clears throat> Matagal-tagal na rin ako uli na hindi nakapaggawa ng video. Dahil nung nakaraan sobrang busy. Dahil malakas pa yung deliver hataw. Hanggang sa sinolusyonan ko nga yung isang problema, which is nagdagdag ako ng isang motor para mas mabilis yung maging serbisyo sa mga customer. After nung nasolusyonan ko yung problema na yon, nakabili ako ng isang motor. Tapos yun, nalagyan ko ng kolong-kolong. Siguro after 1 month, biglang nagtumal. Tapos eto, may bagyo. Parang pumasok na yata yung ghost month na tinatawag. Ano nga ba yung ghost month? Yung ghost month, di ba? Nung bata ako, hindi ako lumaki sa marangyang pamumuhay. Tubong Nueva Ecija ko, nung bata kami, mayroong tinatawag yung mga matatanda na term sa amin, gawat. Parang dito sa Manila, ghost month. Sa amin yung gawat, yung pagka tapos ng anihan ng palay, tapos bilang ka lang ng mga ilang buwan, parang mahirap na uli pera, gawat na tawag doon. Nung napunta ako na Maynila, hanggang sa napunta sa pagbe-business, doon ko narinig yung salitang ghost month nga. Ang ibig sabihin pala nun ay mahirap yung pera dito sa Manila. Parang sabi nga sa Chinese, di ba? Pag ghost month, hindi sila nagtatayo ng business or naglilipat yata ng bahay, ganun, or nagta-travel. Kaya tinawag na ghost month, August. Kaya August yata. <laughs> I'm not sure. Kaya tinawag na ghost month. Yun, parang ngayon nararamdaman ko, ano bang date ngayon? July 25. Papasok na sa August. Tapos may bagyo pa. Ang hirap nung makabenta sa soft drinks. Siguro dahil malayo pa ang mga bonus ng mga empleyado. Tapos enrollment ng mga estudyante, parang naghihigpit sa pera yung mga magulang. Instead na iinom sila ng soft drinks, ganun, ay tubig siguro ang mga iniinom nila. Sa bagay naman tama, healthy. Sabi nga ng mga Chinese, parang hindi advisable na magtayo sa kanila ng business pagka August. Pero ako nun, nung nagsimula kami nun, last quarter of June eh. So nung halos July na kami nag-operate, parang ganun. Tapos tagtumal yun, July tapos hanggang pumasok na yung August, tagtumal. Sobrang challenging. Para sa akin, kahit anong buwan siguro pwede. Sa mga Chinese lang naman yun. Nasa paniniwala mo, nasa determinasyon mo yan na kahit matumal, itatry mo talaga eh. Yun nga, napagtagumpay naman. Hanggang sa yun, papasok na ng ber months, dun na, medyo nagkakaroon na kami ng customer. Tapos hanggang sa nakaikot ng isang cycle, ayun, hanggang sa eto, tuloy-tuloy. So pagka ganitong ghost month talaga, papasok ang ghost month, dapat marunong din tayo talaga magtipid. Lahat ng aspeto ng business natin ay alam natin kung saan tayo magtitipid. Yung mga tao ko nga eh, halos naiya half day ko sila kasi nga talagang maaga na sila natatapos. Unlike before na talagang hataw. Naintindihan naman nila yun. Kasi pag talagang summer or ber months, talagang hataw talaga. Kahit gusto nila magpahinga, talagang hindi pa pwede kasi nga kailangan namin tapusin yung delivery, kailangan walang pending. Tapos ganito, pag tagtumal talaga, halos yung mga supplier, kung sila, nangungulit sila, message sila ng message, text, chat, kung may order na. Hindi naman ganun maka-order nga kasi nga hindi rin kami masyadong makabenta. Pero sa ganitong business na patunayan ko na mas lamang yung buwan na kumikita ka, na bumebenta ka, kaya dapat hanggat kumikita ka, matutok mong ilagay sa tama yung pera. Hello guys, magandang umaga sa inyo. Ngayong araw ay maulan, may bagyo. So sobrang tumal ngayon, parang papasok na yata ang ghost month eh. Actually, bago pa mag-uulan na yan, talagang matumal na. So hindi tayo nakakakota, hindi tayo nagbe-break even, nagde-negative tayo. Gano'n naman talaga eh, sa business eh. Kaya di ba habang kumikita ka, dapat yung kita mo, alam mo kung saan mo dadalhin, kung paano ang iyong gagawin. Ang langgam, pag tag-araw, nag-iimpok sila. Tapos para pag sumapit yung tagulan, meron silang makakain. Dapat ganun din tayo mga negosyante.
Na pagka kumikita, like for example, summer sa ganitong business or bare months, December, dyan, may kita tayo dyan. Pag kumita tayo, huwag tayo mag-isip agad ng ipupundar, bibilin. Pwede kung ipupundar natin asset yung makakatulong sa business natin. Pero kung mga bagay na mag-increase ka ng lifestyle, wag muna siguro. Darating tayo dyan sa ganitong status natin ay kailangan nating maging magaling sa paghawak ng pera para makatagal tayo sa larangan ng pagnenegosyo. May pa-reward nga pala tayong 50 pesos ngayon sa pinakamaraming benta. So may dumating na tayong isang rentero, mukhang wala siyang benta. Walang benta? Si JJ may booking?
Ano nga pala sa
<laughs>
Pero malamang to, wala to eh.
Wala yatang bawas ah. Oh, walang bawas oh.
Ito rin, wala eh. Kung pinagkukuha lang yung mga ibabalik.
Ah, oh, dapat po dito na lang din kunin.
Wala ka munang kain ngayon ha.
Hindi, totoo yun, yung 50 pesos na pinakamaraming benta. Tapos yung pinakakonti, wala munang almusal.
Siya na lang magbabayad ng 50 pesos. Para sa sabi ni Jay, sana pala, mabsent na lang ako.
Laban. Andiyan na kay Andy.
Andiyan na, pati si ano, pila lang ka.
Wag mo na resibuhan.
Eh, ito na lang yaro, sa ano.
Ah.
Tira, tira yan, tira.
Ah, tira ba?
Kaya, oo pala, Kalixi. Tatlo na lang tira mo ah.
Hataw JJ ah. 6.5? <laughs> Sana all may 6.5. Pakilabas, Jay. Dito.
Nako, eto na rin isa.
Ano ba?
Ano yan? BO pa?
Putik, nabiuhan pa. Wala nang benta, nabiuhan pa. Ano yan, pre? May sumabit dun sa ano eh. Ngayon ko lang nakita.
Sumabit sa?
<laughs> Dun sa isang kahon. Ah, laman yan. <laughs> Mag-plus ka na lang din.
Ah, laman. Galing sa kwan.
Sa customer.
BO naman yata eh.
Hindi. Hindi yata eh.
BO yan.
Plus ka na lang din na kasi baka may mga humabol din, may karga ka.
Oo. Go Jay, pili ka na.
Yes na yun niya.
Sino kaya hindi makapag-almusal dito?
Ayun, sige.
Sabay biglang kumuha si Jane Santo Niño.
Talo. Dadalawa lang yung nabawas sa maliit ko.
Eh, sorry. Kasi rules is rules eh.
Hindi, nagwagi. Sorry na.
Sino kaya makakatanggap ng 50 pesos?
Talo yan, 50 pesos.
Palagay ko si RJ eh.
Ulam na mamaya yun. Ito lang. Ito lang, plus ko. Ito lang.
Tahimik si JJ, wala daw siya <laughs> almusal. Ay. Ayan, sige, dito. Grabe. Kumakatas ka.
Yeah.
Kumakatas ka. Sige, ayos lang. Ano detalye?
Ito na lang.
Sige, pakisulat.
Yeah.
Eh, dito, iwalay mo lang. Dito mo lang.
Yeah, may nakuha ko 15 niya na.
15. Sige. Kumuha daw siya ng 15 pesos dito.
Ilang kayo? 20.
Sige, 15. Nabigay na yung mga commission, sis?
Wala pa.
Wala pa?
Ay, hindi pa nga rin po yata na.
Okay na yung mga papel.
Ah, ba? Bali yung kay Ronald na remit na lang po. Wala pa po dyan, ha?
Okay na kay Ronald.
Ah, okay na po yung remit.
Oo, na-order ko na, di ba?
Okay na po siya. Hindi ko nabilang.
Ah, mamaya. Oh, teka. Yung pinakakonti eh.
Wala na.
<laughs> Nakakain eh.
Wala to.
Nilamig kayo, pre. Yan, nilalamig eh. <laughs> Hindi, plastic sa loob.
Yung kay Ronsel, i-charge na lang natin sa'yo. Para nagkakailangan kasi tayo eh. Para hindi tayo magkakailangan.
Sabi ko naman sana eh, na charge na lang sa akin.
Ano, hindi, ganun, oh, para kasi, kuwan, tawag nito? Yun yung tama eh.
Sarado kasi din yan. Iya.
Ah. Ang benta ngayong araw ay may reward tayong 50 pesos. So, pinakamaraming benta ngayong araw, may reward tayong 50 pesos. Ayan na, final tally na natin. Ronald ang nagwagi. Nad, tanggapin mo.
Seryoso ya?
Seryoso. Ako, palabiro lang ako, pero totoo. Totoo rin kanina yung hindi dapat kumain yung pinakakonti eh. Kaso kumain agad eh. <laughs> Ayan. Eh wala, may hahabol pa. Siya nanalo eh. Susunod ka eh. 5 guys na lang, panalo ka na eh. <laughs> Ay hindi, si Ray yata. Talo pa sa kinain ni JJ yung <laughs> benta niya. Senad. Tagay mo, Jay. Sige ako mag-ayos.
Pre, pati na rin kalamansi, pre.
Ay, Nad. Okay na? Oo. Sa'yo pinadala eh, kasi ikaw naman nagwagi eh.
Wala na iba ya?
Wala na, wala na. <laughs> Eh, panalo ka na rin, okay na yun.
Ha?
Panalo ka na, okay na rin yun.
Wala, kahit meron pa.
<laughs> Wala na eh. Sige, karayan na. Wag dyan, nakahang. Dapat nakakon dito. Sige. Papaandarin muna kasi bago...
Nal?
Ayan, ano problema?
Ito kasi babawasan ko sana kaso tapos naman na.
Nakahang kasi rito kay Ate Elsie. Ha? Kuha ng kuhan. Ito, do, 14.
Sagad mo.
Bumabak pa rin ah.
May balik ka ba, pre? Wala na.
Wala na yan. Longer nga, nakagarahe na eh.
Hawak ha, hawak dyan, hawak.
Hindi tumapak ng cambio na na.
Hindi ko pa natuturuan ito ng
<laughs> Pumutok talaga eh.
Sagad mo na. Oh, kasi magbabas siya doon sa kabila eh.
Ah.
Sa kabila mo yan, patras, patras.
Isagad ko pa ya.
Ah, hindi, okay na yan.
Okay na to.
Pataw si Ronald ah. Iba talaga pagka kuwan.
Ano yan, tira yung alak na yan?
Oo, yeah. Bali dalawa, tapos nandito yung may deposit.
Matunaw. Ay, makatitig eh.
<laughs> Ay, yung kamay mo. Wait.
Bali ang tira ko ya, isang 8 ounce, isang kasalo, dalawang mucho.
Isang ikot sa kasama, dalawang.
Hanip talaga si ate mo.
Sama daw siya eh.
Sino?
Yeah, sama daw siya sa...
Yung bata na yan? Sino ba yan? Lagi kasama ni RJ yan eh.
Oh. Yung pinsan niya yung akay na RJ dati.
Ah. Naka-shades pa.
Doon, doon. Lagay mo sa dulo. Hindi. Yan. Huwag na i-text.
Wala nang text eh.
Babawi kapag
Sige lang, lagyan mo na dyan.